Papunta kami sa bahay ni Katumbok. Tutuwa kami kay Katumbok kasi marami siyang nai-inspire na mga kabataan ngayon na magbilyar. Tapos yung mga tutorial videos niya, very friendly sa mga beginners. Kaya tutukan niyo yung page niya. Ayan, malapit na tayo sa bahay ni Katumbok. Paano mo ba naumpisahan na mag-vlog?
Kaya unang-una muna gusto ko magpasalamat, <laughs> boss. Biruin mo nakarating tayo dito.
<laughs> Eh, syempre, <laughs> talagang dinayo ka namin.
Ayun, yung mga followers ko na noon, alam na nila, boss, na bago ako nagsimula sa bilyar, nagba-buy and sell ako ng bilyaran.
Mga mesa?
Oo, eh, may tinira ako dun, kumbaga sa ano, hindi pangkaraniwan na tira, na trick shot na hindi mo makikita sa iba. Nag-trending. Kagandahan dun, dumami yung mga bashers.
Curious ako, ano mga sinasabi ng bashers?
Hindi naman nila ako kilala at sinaunang player ako. Sabi, "Sino ba 'yan? Hindi naman magaling, ba't ka nagtuturo niyan?" Hindi pa ako nagtuturo nun, nag-trending pa lang yung tinira ko. Wala pa
Gaano kadaming views yung inabot nung...
milyon yun, nag-milyon kasi ang daming comments nun, eh.
Pati comments marami.
Basta maraming comments, boss, yun na. Nung nag-ano ako, nag-tutorial ako ng simple lang, yung akay na tira.
<coughs>
Ang daming comments, sabi, "Ang galing magturo nito, napakalinaw. Compare mo dun sa iba na puro yabang lang, hindi naman nagtuturo." Okay 'to, ah. Tinuloy ko na. <chuckles> Siyempre, yung mga magagaling, hindi naman manonood yan, eh. Sino ba yan? Di siyempre magagaling na yung mga yan.
Hindi, tama. Beginners.
Eh, ang ano ko diyan, priority ko diyan yung mga beginners. Mabilis nilang ma-pick up yung mga tinuturo ko.
Oo.
Yun, dun ako nag-trending. Sa totoo lang, pagka nanghaharang kami sa bilyaran, boss, dati, hindi naman ako kikita ng kinikita ko dito sa Facebook. <chuckles> Ang labanan lang dati sa bukid-bukid, dos-dos, masaya ka na, <laughs> 5-5, malaki na yun.
Yeah.
Ayun, kaya nasa taas yun, boss, pinaka-importante sa akin yan kasi bagong salta ako sa Makati. Kalilipat lang namin sa isang barangay. Inano pa ako nun, parang nireklamo ako na hindi daw ako taga doon, kumuha daw muna ako ng barangay clearance ba yun?
Oh. Oh?
Yun, sa Parañaque naman yung isa, champion din ako nun. Parang winner take all lang, 16 players yun, mga class A. Nag-champion ako nun, may partida pa ako doon sa kalaban ko. Tas yung ito, sa acoustic bar to, yung bilog. Ito, yung Battle of the Champions, kasi lagi may winner take all sa Cavite, Tagaytay, boss, ako yung pinaka naging grand champion.
Oo. O see, turuan mo yung mga SBA player natin.
<laughs>
<laughs> Hindi, pakitaan mo kami ng mga trick shot.
Hindi, ang pinakasikat kasi sa akin, boss, yung akay na tira. Yan. Instead na dito natin pinahin yan, huwag mong titirahin dito. Ibig sabihin, pag pinina mo yan dito, lalong lalayo yung tama.
Lalong lalayo dito.
Oo, pero pag tinira mo sa kabila, yan dito,
Papasok siya. Oo.
sumosobra pa siya. Yun, doon na nagsimula yung aking tutorial.
Doon nag-uumpisa yan.
Siyempre, magagamit mo sa laban yan, hindi naman basta turo yan eh.
Oo. Kahit saan mo lagay yan, ako nang bahala sa kwarto. Bakit hindi doon? Mas madali. Oh, layo.
5, 5.
<laughs>
Oo.
Galing nito.
Isa-isa, isa-isa.
Ay, Katumbok!
Baliwala.
Ayun.
Ayun.
Ganun pala tira ron.
Wah! <laughs> Dennis. Nasikat.
Sanay ako sa maganit na mesa eh.
Dumikit pa, boss.
Grabe, pinahihirapan mo talaga ako ah.
Ah, kaya na yan.
Ha?
Kaya na.
Diyan? Gusto ko dito eh.
Doon doblete.
Kasado yun. Ayan oh. Oh. Ina mo ka.
Ayun na. <laughs>
Yan.
Mga ginagawa ko sa tutorial, pag tama niyo dito, sisirit yan dito. Para pang highlights to. Ganyan to ah.
Sige, tingnan natin. Sige, isa pa, isa pa.
Ah, pag ganon.
Ayun!
Ano?
Pag tama dito ka ganon.
Ayun!
Ah.
Yung pala tira ron. Ganda ng laro namin kanina. Hindi ko alam kung sinong panalo eh. Pero feeling ko naman panalo kami. <laughs> Hindi, talo kami ni Jonald eh. Mahina yung kampi ko eh.
Mga ginagawa ko sa tutorial, pag tama niyo dito, sisirit yan dito. Para pang highlights to. Ganyan to ah.
Sige, tingnan natin. Ay, uy! Oh, grabe ah! Oh!
Papektos. <laughs>
Grabe! Paano mo ginawa yun?
Paano gano'n?
Paano yun? Ituro mo nga sa akin yun! <laughs>
Magic na wala yung putik.
Ituro mo nga sa akin yun! Paano yun?
Ganda ng boss eh.